Magandang tanghali sa inyo guys. Ngayon andito naman tayo. May bago tayo mga video ngayon. Ngayon guys, i-update ko kayo sa mga pinapalaya natin mga inahin. Yan guys, ito yung pumpkin natin. Nangingitlog na rin siya ngayon. Meron na siyang apat na itlog ngayon. Ayan guys, napakagandang inahin yan. Yan yung ano natin, pure pumpkin hatch natin. Ayan, dark legs siya guys. Tara guys, tingnan natin yung mga itlog nila. Yan guys, yan yung itlog ng pumpkin natin. Apat yan. Ay, nabawasan yung isa eh. Nabasag. Yan naman guys, yan yung pinapares natin sa SBR natin at saka sa sweater natin. Yan guys, yung broodcock natin, SBR yan. Yan ang yung itlog nila guys, nasa 8 na siya. Kunting araw na lang ay maglilimlim na rin yan. Yung isa pa nating sweater guys, ayan. Yan, nasa 5 days na siya naglilimlim. Kita nyo guys yung itlog niya. Yan. Naglilimlim na yan, naglilimlim yung ating inahin na. Yan. Yan guys, yung hatch natin na gray, hatch gray na inahin natin. Nangingitlog na rin yan guys. Yung isa na yan, yung minitipon natin yan. At yung pinapares natin sa kanila, yung bulik. Napaka-pogi, napaka-gwapong bulik na yan guys. Yan naman guys, yan yung survivor natin dun sa time na sunod-sunod yung bagyo, nagkaroon sila ng mga sakit. Isa yan sa mga nakaligtas sa sakit guys.
Ah, so.
Yan naman yung mga inahin natin na white kelso. Crossbreed siya guys, yung mga inahin natin na yun. Yan yung winner natin na si Balang. Nagkaroon ng problema yan guys, nagbugbugan yung dalawang broodcock natin. Kaya yan, basag-basag ang mukha niyan. Kala ko nga yan guys mabulag kasi baldado yung pakpak niya, yung isa naman kompleto pa, walang damage. Yan, natagpuan natin, nakahiga na lang yan. Buti inabutan ko pang buhay. Yan yung mga stag natin guys, oh. Yan yung mga nakatali na yan. Yan, lasak na yan guys. Ang tatay niyan yung SBR. Parehas SBR yan guys. Yung inahin niyan, yung SBR din. Yan, yung mga nakakulong natin guys. Mga baby stag natin. Yan guys, yung mga papisa natin nung mga nakaraan yan. Yung itim na yan guys, di pa natin makilala kung lalaki siya. Pero nag-dark red na yung sa may liig niya. Sigurado yan, lalaki yan. Itong isa naman, yung brown. Yan, sure na tayo dyan na babae. Yan. Malulusog yung ating mga sisiw na yan guys. Hindi pa rin sila nagkakasakit hanggang ngayon. Dahil alaga natin sila sa